Naranasan mo na bang gumising isang umaga na ang pakiramdam mo'y pagod ka pa rin kahit na ikaw ay natulog ng maayos? Parang may isang bagay na unti-unting kumakain sa iyong sigla, disiplina at kumpiyansa. Sa simula, maaaring hindi mo ito agad mapansin, ngunit habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nadarama mong parang may nawawala sa iyong sarili, parang may isang invisible na puwersa na humihigop sa iyong enerhiya at kasiglahan. Isipin mo ito. Sa bawat umagang ikaw ay bumangon, may nararamdaman kang bigat na tila ba ikaw ay nakatali sa isang di ganap na kasiyahan. Alam mo ba na may isang simpleng ugali na tila walang epekto sa ating mga araw, pero sa katotohanan, ito ang patagong humahadlang sa iyong tagumpay at kasiyahan sa buhay? Ang ugaling ito ay maaaring hindi mo na rin namamalayan. Ito ay isang bagay na halos lahat ay ginagawa, ay itinuturing na normal sa ating lipunan. Ngunit ilalantad natin na ayon sa mga sinaunang pantas, kabilang sina Seneca, Marcus Aurelius at Epictetus, ang ugaling ito ay itinuturing nilang isa sa pinakamalaking hadlang sa tunay na kalayaan, ang pagiging alipin ng sariling pagnanasa. Ang mga ito ay mga bagay na madalas nating ipinagwawalang bahala, ngunit dapat nating malaman na ang mga pagnanasa at mga bisyo ay maaaring magdulot ng pagkakahiwalay sa ating tunay na layunin at sa ating mga makabuluhang mithiin. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano mo magagamit ang karunungan ng Stoicism bilang isang gabay upang makalaya mula sa ugaling ito, maibalik ang kontrol sa iyong sarili at muling maramdaman ang lakas at sigla na dati mong taglay. Ang mga kasangkapan at estratehiyang ito ay magiging mahalaga upang lagpasan ang mga balakid na dala ng iba't ibang pagnanasa at ng mga hadlang na naglilimita sa ating potensyal. Kaya naman manatili ka hanggang dulo dahil ang impormasyong ito ay hindi lamang nagpapahayag kundi naglalaman ng mga konkretong hakbang na makatutulong sa iyo upang baguhin ang iyong pananaw at mga gawi. Ang mga kaalamang ito ay maaring tunay na magbago ng iyong buhay at sa pamamagitan nito, maaari mong muling tayo sa liwanag ng mga posibilidad na maaaring abutin. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na makuha ang iyong kalooban at simulan ang iyong paglalakbay patungo sa isang mas makabuluhang buhay. Ang masamang epekto ng bisyo, pansamantalang sarap, pangmatagalang paghina. Isipin mong may dalawang lalaki. Sa kanilang puso, pareho silang nagdadala ng mga pangarap na tila bituin sa kalangitan, isang mas magandang buhay na puno ng pagkakataon, mas matibay na disiplina na magsisilbing pundasyon ng kanilang mga layunin, at matayog na tagumpay na magiging simbolo ng kanilang pagsusumikap. Ngunit sa kabila ng kanilang magkakatulad na mithiin, may isang mahalagang pagkakaiba na nagiging bahagi ng kanilang kwento. Ang isa sa kanila na ating tatawagin na si Marco ay natutong kontrolin ang kanyang sarili at ang kanyang mga desisyon. Nasa kanya ang kakayahang magpigil ng laman at alagaan ang kanyang kalusugan.
Ang kanyang disiplina ay tila isang sandatang itinataga niya upang labanan ang mga tukso at hamon na dala ng buhay. Samantalang ang kanyang kaibigan na si Jake ay nalulong sa isang sikretong bisyo. Sa simula, ang bisyong ito, maaring isang anyo ng adiksyon o maling gawi, ay nagbigay sa kanya ng mabilis na aliw. Isang bagay na naging kanlungan niya sa mga pagod at pagsubok. Ngunit bilang mga araw at linggo ang lumipas, unti-unti na niyang napagtanto ang mga masamang epekto nito sa kanyang katawan at isipan. Sa tuwing ginagawa ni Jake ang bisyong ito, ang kanyang utak ay naglalabas ng mataas na antas ng dopamine, isang kemikal na nagsisilbing tagapaghatid ng kasiyahan at tuwa. Sa isang iglap, tila lahat ay maganda at masaya, ngunit sa likod ng mga ngiti at kasiyahan, nagkukubli ang mga masakit na katotohanan. Unti-unting bumababa ang kanyang disiplina, motibasyon at focus. Ang kanyang mga pangarap na dating malinaw at nagniningning ay unti-unting nalulumbay at ang kanyang gana sa mas mahahalagang bagay, tulad ng pagpapaunlad ng sarili, pag-abot ng mga ambisyon at pagpapalakas ng kanyang kumpiyansa, ay unti-unting naglalaho. Dahil dito nakakaramdam siya ng pagod at pagdaramdam. Kahit hindi naman siya aktual na nagtatrabaho o may ginagampanang mahalagang gawain, ang kanyang dating sigla at buhay ay mistulang unti-unting nawawala kasabay ng unti-unting pagsasaka ng mga pangarap na ngayoy tila malayo at hindi na kayang abutin. Hindi niya namamalayan na ang bisyo niyang ito ay hindi lamang kumakain ng oras at atensyon, kundi nagwawasak din sa kanyang enerhiya at potensyal na dapat sana ay nagiging daan sa kanyang tagumpay. Ngunit sa kabila ng kanyang sitwasyon, may liwanag na nag-aanyaya ng pag-asa, may paraan para baguhin ang kanyang landas at muling makabalik sa dati. At dito pumapasok ang aral ng Stoicism. Ang Stoicism ay isang pilosopiya na nagtuturo sa atin kung paano magpigil sa ating mga damdamin, ano ang mahalaga sa ating buhay, at paano natin maaring makuha ang ating kapalaran sa kabila ng mga hamon. Nagtuturo ito ng kabuluhan ng pagninilay, pagpapahalaga sa kasalukuyan, at pagbuo ng matibay na pundasyon ng disiplina. Sa pagtanggap at pag-uusap sa mga aral ng Stoicism, kayang baguhin ng sino man ang kanilang landas mula sa pagkapahina patungo sa pagtuklas ng tunay na lakas at tagumpay. Ang Stoic wisdom, bakit mahalaga ang pagkontrol sa sarili? Ayon kay Seneca, walang taong tunay na malaya kung siya ay alipin ng kanyang sariling pagnanasa. Ang pahayag na ito ay nagbibigay diin sa ideya na ang kalayaan ay hindi lamang tungkol sa kawalang hanggan sa mga limitasyon o pagpipigil, kundi ito rin ay tungkol sa kakayahang kontrolin ang ating mga pagnanasa at pananaw. Sa modernong panahon, marami ang naniniwala na ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa kakayahang gawin ang anumang nais at gusto batay sa ating mga damdamin at hangarin. Ngunit sa mga aral ng Stoicismo, ang tunay na kalayaan ay hindi nakabatay sa anuman sa mga bagay na ito.
kundi sa kakayahang pigilin ang ating sarili mula sa mga bagay na hindi talaga nakakatulong sa ating personal na pag-unlad. Isipin mo si Marcus Aurelius, isang Roman emperor na may halos walang katapusang kapangyarihan sa kanyang mga desisyon at pagkilos. Sa kabila ng kanyang mataas na katungkulan at impluensya, siya ay nagtaglay ng matinding disiplina at kontrol sa sarili. Naniniwala siya na ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nakikita sa mga panlabas na bagay tulad ng kayamanan o katanyagan, kundi sa kakayahang labanan at pigilin ang sariling kahinaan at mga pagnanasa. Si Marcus ay halimbawa ng tao na sa kabila ng kanyang mga pribilehiyo ay pinili ang landas ng pagpipigil sa sarili. Kung hindi mo kayang pigilan ang isang simpleng tukso, paano mo haharapin ang mas malalaking pagsubok sa buhay? Ito ay isang mahalagang katanungan na dapat isipin. Kung hindi mo kayang labanan ang mga simpleng bisyo o mga pang-akit tulad ng labis na pagkain, paninindak sa mga adiksyon, o paghuhuwad sa mga responsibilidad, paano ka makakasulong at makakamit ang iyong mga pangarap? Ang mga pahirap at hamon na darating sa iyong buhay ay nangangailangan ng lakas ng loob at disiplina upang mapagtagumpayan. Ang sagot ay disiplina. Ang disiplina ay ang susi hindi lamang upang makilala ang iyong sariling mga limitasyon, kundi upang ito ay malampasan. Sa susunod na bahagi ng teksto, tatalakayin natin ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong disiplina, kasama ang tamang pag-uugali, ang wastong pag-iisip, at ang pagkakaroon ng malinaw na layunin. Madali mong mapapalago ang iyong kakayahang pigilin ang sarili at makamit ang mga bagay na nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kasiyahan. Sa huli, ang tunay na kalayaan ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pagsasanay ng disiplina, pagpipigil, at pagbibigay ng halaga sa mas mahahalagang bagay sa buhay. Narito ang tatlong aral mula sa Stoicism na makakatulong sa iyo upang talunin ang bisyo at maging mas malakas. Una, sariling disiplina ang tunay na kalayaan. Bilang isang pilosopiyang nagmula sa sinaunang Griego, ipinahayag ni Epictetus na ang tunay na kalayaan ay ang pagiging amo ng sarili. Ipinapakita ng pahayag na ito ang napakahalagang ideya na ang kalayaan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalayaan mula sa mga limitasyon, kundi sa kakayahang kontrolin ang ating sarili, ang ating mga damdamin, at ang ating mga pagnanasa. Kung hindi mo kayang pigilin ang sarili mong pagnanasa sa mga bisyo, nasasalamin ito na ikaw ay nakakadena sa mga pangakit ng kasalukuyan. Sa bawat pagkakataon na pipiliin mong labanan ang tukso, ang iyong disiplina ay unti-unting lumalakas. Mahalaga na simulan mong sanayin ang iyong isip na palitan ang mga madaling aliw sa mas makabuluhang bagay sa buhay, tulad ng personal na pag-unlad at pagtulong sa iba. Ang pagsasanay na ito ay bibigyan ka ng mas malalim na pagkakaunawa sa tunay na halaga ng iyong mga pagpipilian at maghahatid sa iyo sa mas mataas na antas ng kalayaan. Pangalawa, maghanap ng mas malalim na layunin. Maraming tao ang nalululong sa bisyo dahil sa kakulangan ng malinaw na direksyon sa buhay. Ang pagkakaroon ng layunin ay hindi lamang nagiging gabay sa ating mga aksyon, kundi nagbibigay din ito ng pag-asa at pagkakaroon ng dahilan upang gumising araw-araw. Kapag wala kang tiyak na layunin, nagiging madali ang mahulog sa mga bagay na walang kabuluhan, tulad ng pag-ubos ng oras sa mga bisyo na hindi nakakatulong sa iyong paglago. Sa halip, ilagay ang iyong isip at puso sa mga layunin na makabuluhan sa iyo, maging ito man ay ang pagbuo ng sariling negosyo, pagpapalakas ng iyong katawan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo o pag-aaral ng bagong kakayahan. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay magbibigay ng focus sa iyong buhay. At sa mga pagkakataong darating, hihikayatin ka nitong umiwas sa mga nakakapinsalang bisyo. Pangatlo, gamitin ang enerhiya sa mas mahahalagang bagay. Sa halip na sayangin ang iyong lakas at oras sa mga bisyo, mahalaga na gamitin ito sa pagpapabuti ng iyong sarili. Ang enerhiya na karaniwang nasasayang sa mga pangaliw na nagdudulot ng kasiyahang panandalian ay maaaring magamit sa mas makabuluhang layunin tulad ng pagnenegosyo, pamumuhay ng malusog o pagpapahusay ng iyong talento at kakayahan. Kapag natutunan mong i-redirect ang iyong enerhiya patungo sa mga bagay na may halaga, mas magiging produktibo ka, mas malakas ang iyong loob at mas madadama mo ang kumpiyansa sa iyong sarili. Magiging mas masaya ka sa mga resulta ng iyong mga pagsusumikap at magiging mas handa sa pagharap sa mga pagsubok sa hinaharap. Sa huli, ang iyong desisyon na ilagak ang iyong enerhiya sa positibong bagay ay magdadala sa iyo ng mas makulay at mas makabuluhang buhay. Sa kabuuan, ang mga aral na ito mula sa Stoicism ay nagbibigay ng malinaw na direksyon sa mga nagnanais na talunin ang kanilang mga bisyo at maging mas malakas. Sa pamamagitan ng sariling disiplina, paghahanap ng layunin at wastong paggamit ng enerhiya, tiyak na makakamit mo ang tunay na kalayaan at katuwang na tagumpay sa iyong buhay. Ano ang mangyayari kapag tumigil ka? Maraming hindi alam na may malaking pagbabago ang mangyayari kapag iniwan mo ang bisyong ito. Sa pagtatapos ng iyong pag-uugali sa pinaabuso mong bisyo, mararamdaman mo ang mga positibong epekto sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Mas malakas na katawan at mas matalas na isipan. Isa sa mga pinakahalatang pagbabago ay ang pagtaas ng iyong physical na kalakasan at mental na kakayahan. Kapag tumigil ka sa paggamit ng bisyo, tataas ang iyong testosterone na hindi lamang nagdadala ng pisikal na lakas kundi nagdudulot din ng mas mataas na kumpiyansa sa iyong sarili. Ang iyong isip ay magiging mas maliwanag, mas alerto at mas handang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang pag-iwas sa bisyo ay nagbibigay daan sa mas magandang kalusugan sa pangkalahatan, Maaaring bumuti ang iyong pagtulog, pag-digest, at masanay ang iyong katawan sa mas malusog na pamumuhay. Mas mataas na disiplina. Kapag natigil ka na sa bisyo, mas magiging pursigido ka sa pagtupad sa iyong mga layunin. Mawawala ang pagkagahaman sa mga madaling aliw na dati ay nakaakit sa iyo at mas magkakaroon ka ng focus sa mga bagay na talagang mahalaga sa iyong buhay. Ang iyong kakayahan sa pagdedesisyon ay mas lalakas at mas madali mong mapaplanong maayos ang iyong mga susunod na hakbang para sa hinaharap. Ang disiplina ay magdadala sa iyo sa mga tagumpay na dati mong pinapangarap lamang. Mas matibay na loob, isang malakihang pagbabago na mararamdaman mo ay ang pagkawala ng guilt at panghihinayang na madalas mong dala-dala. Sa halip, gigising ka araw-araw ng may bagong lakas at direksyon sa buhay. Ang bawat araw ay magiging pagkakataon upang muling ayusin ang iyong mga layunin at mas mapalalim ang iyong pagkakaunawa sa iyong sarili. Ang tiwala sa sarili ay muling mabubuhay at ang iyong kakayahan na harapin ang mga pagsubok ay mas tatag. Matutunan mong tanggapin ang mga pagkukulang ng nakaraan at gamitin itong motibasyon upang mas mapabuti ang iyong kasalukuyan at hinaharap. Bagamat ang pagbabago ay hindi madali, ito ay ganap na posible. Ang unang hakbang patungo sa pagbabagong yun ay ang pagpapasya na kontrolin ang iyong sarili. Alam mo na ang kalayaan mula sa bisyo ay hindi lamang tungkol sa pagtigil kundi tungkol din sa pagbuo ng mas makulay at mas makahulugang buhay. Huwag matakot sa proseso. Yakapin ito at alamin ang tunay na potensyal na naghihintay sa iyo. Sa bawat araw na ikaw ay sumusulong, mas malapit ka na sa buhay na lagi mong hinahangad. Ang tagumpay ay hindi nabubuo sa isang araw. Nabubuo ito sa bawat desisyong ginagawa mo sa bawat sandali. Kaya kumilos, maging consistent at panoorin kung paano nagbabago ang buhay mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para hindi ka mahuli sa susunod na content. Hanggang sa muli, tuloy lang sa pagsulong.